U F C Ultimate Fishing Championship. <laughs> Hey, what's up happy people, and welcome to Jettro T V. Okay guys, so sa episode naman natin ngayong araw, so mag-cooking show muna tayo. Okay, so ang, ang menu natin ngayon, yung lulutuin natin, yung nahuli natin guys na talakitok. Okay, so ito na po yung mga talakitok natin, nahiwa na natin to, yung dalawang piraso natin na uh, talakitok. Okay, so isigang na po natin siya lahat. Kasi isa sa pinakamasarap guys na menu na gawin sa talakitok is yung sinigang. So higop tayo ng sabaw. Ubusin na natin to kasi nga sila ni Kuya, si Ricky, si Elmar. So kain mga ito. So napakasimple lang po guys yung uh, pagluto na gawin natin dito. Walang masyadong arte. So ang gagamitin natin guys, ito, may kamatis tayo, may sibuyas, may luya, tsaka ito yung siling haba, tsaka lagyan natin mamaya ng repolyo. Okay? So, start na tayo. Magpainit muna tayo guys ng uh, tubig. Okay? Fire. So, maghiwa na tayo guys ng ating kamatis. Mabilisan lang to guys na pagluto. Yan. Lagay na natin. Tapos yung sibuyas. Okay. So, hiwa natin yung sibuyas natin. Ilagay na rin natin ito guys yung ating sibuyas at saka luya. Okay. Yan. At takpan na muna siya natin. Hayaan natin kumulo. Okay. So, hiwain na rin natin ito muna yung ating uh, repolyo. Okay.
Okay, so kumukulo na. Ayan. So, ilagay natin guys yung ating isda. Mm. So, ilagay natin, natin guys yung ating sili. Okay. Lagyan natin ng asin. Okay. Tansyahan lang yan. Okay, mamaya pag uh, tikim natin, saka natin i-finalize yung lasa. Lagay tayo. Seasoning. Black pepper. So, lagay tayo ng konting uh, magic sarap. Okay. Okay, so hayaan na muna natin siya guys kumulo, no? Ayan, takpan na muna natin ulit. Fire! <sighs> My God, so kailangan natin magpalit ng t-shirt natin kasi nga gumagawa sana ako ng ice para may pangbaon ba kapag mag-fishing kami sa may Friday ulit. Pag ano kong ganun, napisa. Eh ito, basang-basa. <laughs> Alright! Wow! Okay. So, ilagay natin to guys itong ating repolyo. Ay. Grabe. Higop mamaya ng sabaw to guys. Alright. Okay, hayaan natin kumulo ng mga one minute lang. Okay. Aywa. Yun.
Okay. Okay itong repolyo natin. So, ilagay na natin guys yung ating sinigang sour soup mix ng U F C. The Ultimate U F C Ultimate Fishing Championship. <laughs> Oh, kulang pa ng konting asin na guys. Konting-konting asin. Okay. So, siguro mga tatlong piraso ng asin. <laughs> Okay. Oh, sakto na yan. Ay, grabe. Ew. Okay guys, so luto na po yung ating sinigang na talakitok. Alright, or uh, yellow spotted trevally. Okay. So, kainan na! Ay, ang ganda guys. Uh, usok pa.